Patuloy po ang paghatid ng oportunidad ng pamahalaan sa lahat ng mga Pilipino sa bawat sulok ng bansa. Sa katunayan, kahit ang ating mga kababayang indigenous people sa Agusan del Sur ay bumuti pa ang kalagayan dahil sa mga programa ng pamahalaan. Kung paano alamin sa SentroBalita ni Jennifer Gaetano ng P I A Caraga.
Karamihan sa mga naninirahan sa bayan ng Esperanza ay mga indigenous people. Likas sa kanila ang pagiging masinop at matyaga, kaya naman mas umusbong pa ang nasabing bayan nang magpatupad ng maraming mga programa at proyekto ang gobyerno na napapakinabangan ng kanilang komunidad. Sa katunayan, masayang ibinahagi ng mga residente ang kanilang pasasalamat at testimonya kung paano nila napalago ang kanilang kabuhayan sa tulong ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan kasama ang iba pang sektor.
Aduna kami nadawat na mga trainings from the local government unit sa mga barangays nga which our members ang among mga women sector. Unya aduna po'y mga dagko nga tabang gikan sa among provincial local government unit.
Positibo rin ang pananaw ni Esperanza Mayor Deo Manpatilan, lalo na't sila ang pinakaunang bayan na makakabenepisyo sa soil testing ng provincial government sa pamamagitan ng Soils Laboratory na malapit ng matapos.
Gusto namo nga makabarog mo sa inyong kaugalingon, inyong mga tawhan, labi na ang tribo, labi na ang mga naglisod sa atong katilingban.
Atong pinaka-goal, no, nga ma-uplift ang economic condition sa every community, kada pamilya o kada individual nga Esperanzahanon diri sa atong lungsod.
Batay sa datos, mula nang idineklara ang International Day for the Eradication of Poverty noong nineteen eighty-seven, kung saan nasa forty-four point two percent poverty incidence ang Esperanza, nasa fifteen point five percent na lang ito noong nakaraang taon. Binigyang diin din ni National Anti-Poverty Commission Deputy Director General Girlie Amarillo na naging simbolo ang bato ng buhay sa naging paghihirap ng mga tao noon at naging inspirasyon din ito sa mga residente na magsikap, kaagapay ang iba't ibang sektor tungo sa pag-unlad ng kanilang bayan.
Ang ating pambansang pamahalaan ay nandito at may mga buhay na programa ang iniaalay ito sa mga tao.
Jennifer Peña Gaetano ng Philippine Information Agency, Caraga para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.